Dito nga pala tayo ngayon sa Build a Scam. At kung nakikita nyo itong larong to, napakaganda nito men. Nakita ko lang to sa For You page ko eh. Pero mukha naman sila nag-enjoy. Ngayon nakakuha tayo ng una natin scammer. Let's go. Okay, naka-cellphone siya, nakatayo. Pasensya mo na kami pre, wala kasi tayo masyadong pera eh. Okay, kolektahin mo lahat yan. Gusto ng maraming pera. Yes. Damihan mo pa, damihan mo pa. Gusto ko marami akong makukuha pera. Uy, pinakuha tayong card. Testing nga natin to. Benta natin. Let's go. Magkano nakuha natin doon? sixty-six dollars, men. Okay, let's go, let's go. Make me some more money, may. Make me some more money, baby. Gusto ko yung yayaman talaga ako. Uy, may chest, oh. Check ko nga to. Ay, group rewards. Pangit ka banding. Bili tayo sa pandialer, men. Para yumaman, para pag umangat-angat tayo, di natin sila malilimutan yung mga bilang mga first employee ko. Uy, ito. Uy, puno na. Nice one. Let's go, diba? Paldo tayo dito, guys. Hindi tayo magugutom dito. Di na tayo magugutom tulad ng mga araw na ginugutom. Ano to? Dual card. Bago yan ah. Oy, check natin yung mga trabahador ko nagtatrabaho ng mabuti. Oy, mga naman silang matitino lahat. Let's go. Oh, so, lalaruin natin to hanggang antukin ako. Kaya, naantok na ako ngayon pero patuloy na. Eh, na pa kasi ako nag-record. Na ilang beses na akong bloopers, men. Kaya nakakapagod na rin. Oy, check natin tong mga kumabili na ako. Kulang pa ako ng five dollars. Kulang ako ng five dollars. Oh my. Okay, check natin kung ma-afford na tayo, men. Uh, marami silang binigay. Let's go. Bago to. Ito na yung ano na. Ito dito, revolutionary na to. Ayan, nakaupo na. Katulad kaganina nakatayo. Pero ngayon nakaupo na. Ibig sabihin, mas tumaas yung upgrade niya. Nakaupo na siya eh. Okay, kompleto na yung trio natin. Mukhang malakas na yung mga yan. Hindi na matatalo yan ng mga dayuhan kasi malakas na yan. Kaya umasa na kayong poprotektahan ngayon itong mga alaga ko dito. Tama mo, yung una pa lang oh. Mukha na siyang malakas. Wait lang, magkano ba yung mga susunod? Top priority ko siguro yung ano, yung two point five million toxic servers, man. Feeling ko yung service para sa storage yun, di ba? Oo, baka sa storage yun. Five, uy, Robux. Wala akong pambili niyan. Mahal yung Robux. Yun, punuan na. Kala ko naman maganda-ganda ibibigay sa akin ng bago kong trabahador dito. Eh, nakaupo. Ganun din naman pala. Mas pinataas na ng one point.
May, aray ko. Ganito lang din nangyari. Tinuloy ko na lang yung Filipino Relapse Tower. Nantok na talaga ako guys. Lumulutang na ako sa ere. Okay, mukhang maganda-ganda tong mga nakuha natin cards. Benta natin to. Tapos, bili tayo ng bagong basic diner. Let's go. Dalawa na yung nakaupo sa atin. Pantay na. Dalawang nakatayo, dalawang nakaupo. Di ba? Pantay yan. So, pantay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Sheesh, paldo. Ang dami kong money, men. Benta natin talaga to. fifty-one dollars agad, oh. Grabe. Okay, dito na ako matutulog kasi di na kaya ng katawan ko. Di na ako ganun kalakas maging immortal eh. Kung mga back in the old days tayo, kaya ko may pagsabay kahit di ako matulog. Gusto ko yung pink kasi type ko. Uy, na one hundred scams na tayo. Natalo na natin yung record ng India guys. See you next video, men. Sana manood kayo next video. Thank you sa panonood.